Nandito kami sa bahay nila Othy. Ayan, tingnan ninyo yung views, yung view. Views kano. Views daw. <laughs> View. Tingnan ninyo yung view. Ang ganda. Oh, ayan. Nasa fourteenth floor sila. Ayun ang baba. Ayan. Yan yung highway. Naano ko lang kasi baka pupunta dito yung apo ko. Yan. Ang ganda ng view. Mm. It's uh, nine o'clock. nine thirty in the evening. nine thirty na po ng gabi pero maliwanag pa rin. Ayan, ganito ang view dito sa kanila kasi nasa fourteenth floor sila.